Okay na. Ah, okay sir, ah, good morning po. Ah, kumusta na po ngayon yung ah, krusada po natin regarding nga po dito sa mga illegal drugs dito sa ating ah, bayan ng po ng Villasis?
Ah, yun nga, ah, maganda naman, fruitful naman yung ah, operation namin sa drugs dito sa bayan ng Villasis. Ah, in fact, this ah, month, eh, meron po kaming ah, ah, tatlong operasyon at ah, successful naman lahat ng operation namin through bypass operation.
Mhm. So, sa ngayon po, sa palagay niyo po ba yung mga itong mga nagtutulak, gumagamit ng ah, drugs po dito sa ating ah, bayan, eh, unti-unti na ho bang, ah, kumbaga nababawasan?
Ah, yes, yes. Ah, ito nga, kung parating ganito na marami kaming nahuhuli sa isang buwan ng ganito, eh talagang ah, mababawasan at ah, mahihinto tong ah, illegal na gawain ng mga to dito sa bayan namin.
Sa palagay niyo ho ba itong mga kuwan dito, yung mga gumagawa ng ganitong uri ng krimen, may mga kumbaga, may mga sumusuporta pa sa kanila ng mga matataas na mga opisyales or kaya mga negosyante rin?
Ah, maaari, maaari na mayroong mga taong nasa likod nito dahil ah, ah, kay pagkuwan kasi pag malaki yan talaga kailangan talaga financial dito eh.
Hmm.
Pera kasi ang pinag-uusapan dito. So kung itong mga taong to eh wala naman silang kakayanan na makapag ah, ah, produce ng ganong halaga para makapagbenta rin sila ng malaki-laki, eh malamang may mga nasa likod dito ng mga malalaking tao din.
Meron po kaming ah, nababalitaan, how true na mayroon daw pong ah, kumbaga laboratory din po dito na ano, parang uh, kuwan lang po, pinagagawa lang po ng mga konting ah, volume po ng ah, droga.
Ah, yan naman ang ah, namomonitor namin na wala naman dito sa bayan namin, dito sa Villasis. Kasi ah, dito nga, sinabi ko na rin sa mga previous interview ko na itong bayan ng Villasis, eh, transit point talaga, daanan dito eh. Highway, nandito kami sa highway. So napapaligiran kami ng mga malalaking bayan dito sa kuan and yung lungsod na katabi namin. So alam naman natin kung saan talaga source ang kuan yan, galing sa Manila, galing dito sa mga karatig pook dito. So ah ah, masasabi ko nga walang laboratory dito sa amin.
Mga ilan na po yung mga nahuhuli nating ah, mga drug pusher at drug ah, user, sir?
Ah, by this month, ah, meron po akong ah, by this month na May, mayroon po akong ah, nakuha na na tatlo dito na mga ah, pusher dito sa bayan ng Villasis.
Wala pa bang ah, pumunta dito sa inyo para umariglo sa mga tao nila, sir?
Ah, wala naman, wala pa naman na lumulutang para aregluhin o kausapin ako dito. Eh, yung mga kamag-anak lang na mga bumibisita na kinakausap ako, pero yung pakikipagkuwan sa kaso, ah, wala, wala pa naman.
Sa ngayon po sir, ano po yung uh, pwede po nating ah, isagawa para sa mga kabataan na kung saan eh nalululong sa droga o kay yung mga iba eh nandyan po na po unti-unti pumapasok na rin po sila sa pag, uh, paggamit ng uh, illegal na droga, lalo na shabu.
Ah, yes, ah, sa mga kabataan na talagang ah, ah, hindi na nila mapigilan sa mga ganyan na gawain ay dapat ay lumayo na sila or either ibaling nila sa ibang bagay ng ah, katulad ng sports o kaya mga ibang acti- activities para malibang sila at ah, hindi sila masama sa mga ah, masamang gawain, lalo-lalo na sa paggamit ng illegal drugs. At the same time, yun na rin, iwasan din nila yung mga barkada kasi minsan kasi yan yung ah, isang ah, ah, dahilan dahil sa mga barkada, eh, tingnan nila, piliin nila yung mga barkada nila. Lalong-lalo tong pasukan, na uh, magpapasukan na by this June, eh talagang tingnan nila yung mga barkada nila, yung mga sinasamahan nila dahil diyan talaga magsisimula.
Okay, bilang panghuli na lang siguro, ah, ano po yung uh, pwede po nating ipanawagan sa lalo na sa mga kabat, ah, mga kababayan po natin?
Ah, yes. Ah, advice ko na lang sa kababayan nating Villasis, especially sa mga magulang. Ah, nasa magulang kasi yan eh. Tignan nila yung kanilang mga anak, lalong-lalo na yung mga kabataan at mga ah, yung mga edad talaga eh talagang ah, ah, hindi na nila maiwasan yung mga barkada, eh bantayan nila dahil ah, ah, kung pagpabayaan natin eh baka sa bandang huli eh, hindi natin hindi na natin sila bantayan, ah, lalala yung kanilang ah, bisyo or either ah, mga barkada nila, eh, malaking problema pag na, nakapasok na sila sa drugs. Mahirap na silang kumalas niyan, lalong-lalo pag talagang ah, dependent na sila sa drugs.
Sir, isa pa, ano ba yung kwan, sir? Marami pa bang kwan nakalista sa inyo na huli natin?
<laughs> Ah, mayroon din. May mga naka-kwan din kami sa drug watch list namin. May mga listahan po kami sa na sinasubmit sa taas. Eh, tinatrabaho naman namin. So, bigyan nyo kami ng konting panahon para ito'y ah, mga mahuli rin itong mga nasa watch list namin dito.
Thank you, sir. Payagang lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito. Panoorin ang live issues at expose sa w w w dot youtube dot com slash Ilocano Observer.